Ngayong Marso ay buwan para sa mga kababaihan. Kaya naman tunghayan natin ang kwento ng buhay ng isang babaeng OFW na 10 taong nagtrabaho bilang operations manager sa isang hotel sa Africa. Si Christine Velasco Pelaez, 56 na taong gulang, ay tubong Padre Garcia sa Batangas. Pakinggan natin ang kwento ng milagro na nangyari sa kanyang buhay.
Nung na-diagnose ako ng cancer noong February 2023 at ito nalaman ng aking mga kaklase, nagsuggest sila na magpunta kami dito, humingi ng healing prayer at blessing sa aming kaibigang pare at nang ako matulungan gumaling. At mula noon naman ako'y laging nagdarasal at napalapit nga ako kay Padre Pio. Dahil ako'y naniniwala na tutulong siya sa aking paggaling. Yung vacation leave ko for the year 2023, nagsimula nung January because da-attend nga ako ng first birthday party ng aking kaisa-isang apo. By then, alam ko naman na ako'y magpapa-opera because I have a lump. Unfortunately, nang mabiopsy, it turned to be positive, malignant, for stage 3A cancer, breast cancer. Nung malaman ng pinakita ko dun sa aking doktor, sabi niya agad-agad, kailangan natin ng mastectomy. So, they had to remove my right breast, complete. After that, pagaling, which took a month also para gumaling yung wound, it was very painful at very inconvenient. Kasi may mga drain, mga tinatanggal kang dugo araw-araw. It was a nightmare. Fortunately, ang sabi ko nga, nalaman kong reason ba't ako nagkasakit. Yung nagmamahal sa akin. Nalaman kong mahal ako ng pamilya ko. And they will do everything para ako gumaling at pinalakas nila ang loob ko. At they supported me all throughout. Hindi lang financially, morally, at saka spiritually. Because nandyan sila lagi sa likod ko. Nung matapos nga yung pagpapagaling ko sa surgery, chemotherapy naman, which took 16 sessions. The first 4 sessions ay very, very, very strong. Every session, masama ang pakiramdam ko, wala kang appetite, you can't eat. So, pinipilit mo at iniisip mo kung anong gusto mong kanin. Yung after that naman, low dose naman na 12 sessions na weekly, which was also very strong because 3 araw din akong masama ang pakiramdam. So, mahirap, mahirap. At saka, nandun din yung financial challenge na Sabi ko nga, ang Panginoon ay nagpadala ng mga tao, tutulong sa akin, na hindi ko akalain na doon pala papunta para ma-resolve. Pag lumapit ka sa Diyos, don't expect it to be smooth. Hindi pwede yon. Kasi kailangan palakasin niya ang faith mo. He will send challenges along the way. Ganon dadating ang point na hindi mag-aabot ang pera. Stop muna ng kaunti. Oh, pag dumating yung pera, diretso na uli. Ay, nakasurvive ng papaganon. 30 sessions of radiation, that is daily. At doon ako nakaranas ng nausea. Nagtataka nga ako because nung chemo, hindi ako nagsusuka. Pero nung radiation, pag uuwi ako sa bahay, masama pakiramdam ko, gusto kong, nagto-throw up ako. But then again, nalampasan din. Nagkaroon ako ng mga kaibigan bago. May isa pang madre ako naging kaibigan. At yung mga tauhan may napakababait doon sa cancer center ng hospital. Sa awa ni Lord at saka ni Padre Pio, through the intercession of Padre Pio, binigyan na ako ng fit to work certificate ng aking doctor nung ako'y magpa-check up na huli. Dahil sabi nga niya ang kailangan mo lang maintenance na medicine, which you have to take for 5 years, and then every year ay mammogram. Ako naman nagpapasalamat because sabi ko nga ang iba'y hindi nakakasurvive. Yes, ang iba'y patuloy pa din ang pagpapagamot. Kaya naramdaman ko at nararamdaman ko ang pagmamahal ng Panginoon. So grateful na sabi ko nga'y maang dahilan kaya ako nagka-cancer para mapalapit ako sa Panginoon at magsilbi sa Panginoon. Kapit lang. Kapit lang. Talaga naman dadating sa point na bababa ang faith mo eh. Hindi naman nga sinabi ng Diyos na everything will be smooth sailing. Pag ikaw ay kumapit sa Diyos, kapit ka talaga. At focus on the goal, sabi ng mama ko, parang basketball yan, nakatutok ka sa goal para shoot ka. Ganun ang faith eh. Isa lang lagi, the Lord is my Savior. Yun lang. Walang marunong, walang magaling, walang nakakaalam ng lahat kundi ang Diyos. Oo, masakit ang nangyari sa akin. You know, it was heartbreaking. Pero it was a way for Him to show me how He loved me and that He is my Savior. Yun lagi ang sinasabi ko. And I believe that in my heart. And I'm spreading the word. Habang buhay ko itong tatanawin utang na loob sa Panginoon dahil minamahal niya ako. Patuloy at napakaraming bagay Na mga problema kong kinikimkim, nare-resolve by itself. And I credit it to God. You make plans and God will laugh at you because only He knows what direction you should take. The Lord is all forgiving. Hindi yan mapangmatang katulad natin. Hindi yan tumitingin kung ikay makasalanan at mas lalo pa nga niyang minamahal ang makasalanan. Kung ano man na naging kasalanan mo, kaya niyang patawarin. Mararamdaman mo ang pagmamahal ng Diyos. Lumapit ka lang sa Kanya.
Ang buhay ay sadyang puno ng kulay, katulad ng pinagdaanan ni Christine, isang babae na pinamalas ang katatagan ng loob at kahalagahan ng tunay na pagtitiwala sa Diyos. At kailanman ay hindi nawalan ng pag-asa dahil sa patnubay ni Santo Padre Pio.